Hindi ka pa nga natatanggap, may dala ka ng gamit.
Eh, tatanggapin niyo po ako talaga. Hindi ah, totoo yan, sir.
Totoo to.
Oo, nag-apply ako sa inyo. Pwede rin akong gwardiya dyan.
Ay, hindi kailangan ng gwardiya dito.
O, pwede rin ako, basta kahit ano, basta tanggapin niyo lang ako, maglabandera, kusinera, tagalinis, labandera, tagaluto, oh, driver, carwash, pwede.
Anong driver? Marunong rin mag-drive?
Ay, hindi po pala.
Oo. <laughs> Talaga?
Sa dami na sinabi. Ay, Daddy Frankie, layo na nga na nilakad ko, hindi pa ako seryoso niyan. Ang init kaya.
Tara na. Ano tayo ngayon, Sam? Sa Batangas tayo ngayon, ah?
Batangas na yan, Dads.
Oo. Mamimigay tayo ng mga cellphone ngayon. No? Sige, ingat ka, Kuya Rizky.
Dito na tayo.
Ha?
Dito na tayo. Mas okay dyan.
Diretso na lang, mas ano. Siya na, di ba?
Si Marites yun ah.
Si Marites to.
Si Marites nga.
Saan pupunta yan? Teka lang.
Ayan oh.
Hayaan mo siya.
Marites ba yan?
Oo. Ito yung binila natin ng papaya eh. Ay, punta sa bahay. Atras mo nga, atras mo. Buksan mo yung bintana. Hoy!
Ay!
Saan ka?
Ay, Daddy! Nandito na po ako!
Alam ko, nakita ko. Anong...
Eh, sabi niyo po, bumalik ako para mag-apply. Magdala ng biodata. Nandito na po ako, nagdala ng biodata.
Patay tayo dyan.
Ano?
Seryoso talaga?
Ang init po kaya.
<laughs>
Mukhang pagod na pagod ah.
Ha?
Pagod na pagod.
<laughs> Ano? Tatanggapin ba natin to?
Usapin mo muna. May dalang requirements tab eh. May dalang papel. Parang teacher ah.
Daddy Frankie, bumalik ako kasi nag-apply ako.
Hindi. <laughs> Hindi ako sigurado.
Init-init kaya.
Na,
Complete requirements na.
itsura pa lang talaga nito. Hindi ako makapagseryoso dito eh.
Baka may dalang papaya yan sa bag.
Lakad ko lang ganito sa labasan, oh.
<laughs> Tara, pagbaba nga ako.
Ayun, gagalit.
<laughs> Itsura mo! Natatawa talaga ako lagi sa'yo.
Ang init mo kasi. Tapos wala akong payong na dala.
Oh, ba?
Pinabalik niyo ako rito. Sabi niyo, huwag na ako ng biodata. Ngayon, nagbumalik ako. May dala na akong biodata. Dalawa pa nga po ito eh.
<laughs> Hindi ako mapaniwalang babalikan mo talaga ako.
Ayan na. Eh, wala nga po akong trabaho. Mahirap po akong gulay ngayon. Kaya bumalik ako dahil kailangan niyo yan, di ba?
<laughs> Oo.
Pang personal ko na identify.
Anong idea?
Ano ba tawag dun? Basta yun na yun. Biodata ko.
<laughs> Pasensya na kayo mga kababayan kasi yung unang-unang meet namin, niloloko-loko ko lang. Alam mo, nabas na nga ako doon sa una eh. Kasi <laughs> tsura mo, natatawa talaga ako sa kanya lagi. Seryoso pala talaga siya mag-a-apply. Halika, pasok ka muna.
May dala na po akong gamit.
Hindi ka pa nga natatanggap, may dala ka ng gamit.
Eh, tatanggapin niyo po ako talaga.
<laughs>
Pero naman ako magluto, maglinis, maglaba, magwalis. Oh, pag-aalagaan ko pa kayo. Yung sigarilyo, kaya ko palinisan yan. Pag-apply ako, meron akong biodata.
Meron ka ng biodata. Ano pangalan mo?
Pa?
Marites Castro. Ah, tiga ano ka lang? General Trias Cavite ka lang?
Opo, dyan lang po dyan lang po.
Oh. Ilang taong ka na? Oh. Sige, halika, pasok ka dito. Ay, hindi ko akalain papasok pala. Halika, halika, tuloy ka. Papasok ka ba talaga? Seryoso ka ba talaga?
Eh, Daddy Frankie, layo na nga ng nilakad ko, hindi pa ako seryoso niyan. Ang init kaya.
Mm.
Daw, tapos may dala na akong gamit. Para pag tinanggap niyo ko, isart na ako ngayon agad. Hirap na ako maglakad, Daddy Frankie. Sobrang init.
Oo. Sobrang init. Bakit kasi ano, kumusta ba ang pagtitinda mo ng gulay?
Mahina nga po gulay, kaya nabulukan ako na sa planggana.
Nabubulukan ka ng gulay?
Opo, kaya nagpilitan talaga ako mag-apply na. Sabi ko kahit anong mangyari, mag-apply na ako sa inyo.
Mag-apply ka. May asawa ka ba?
Mag-asawa pa lang po.
Ah, patay tayo dyan.
Eh, wala pa.
<laughs> Wala ka na asawa?
Wala pa, byuda na ako.
Ah, byuda ka na.
Oo, kaya kailangan ko talagang magtrabaho kasi kahit yung apo ko, yung mga anak ko, di ba, kunento ko naman sa inyo buhay ko.
Mm.
Kaya naghanap na ako ng trabaho. Hindi talaga makaano yung pagtitinda ng gulay, kaya lagi ako nabubulukan.
Ay, hindi ko alam kung tatanggapin ko to ano.
Daddy Frankie naman, tanggapin niyo na ako. Ang layo na nilakad ko eh.
Bakit dalawa? Eh, sa'yo na to isa.
Hindi oh, pa. May pinandinaanan pa ako, eh, sarado. Kaya dumiretso na ako dito.
Mm.
Para pagka hindi niyo ako tinanggap, may apply pa ako iba. Kung sino yung maunang tumanggap sa akin, doon ako. Pero alam ko tatanggapin niyo ako. Di na dala na akong damit.
<laughs> Oh, eto na ang cellphone number mo.
Opo.
Oh. Tsura mo, bakit ang pangit mo dito?
Eh, kailan ba ako gumanda?
<laughs> Joke lang mga kababayan, na baka mabash na naman ako dito.
Hindi, ganyan lang po talaga yan, Daddy Frankie.
Ah, lady guard ka dati.
Opo.
Gaano ka katagal nag-lady guard?
Matagal pa ako nag-gwardiya subdivision.
Saan?
Diyan po sa Tres Hermanas, Cogeo. Doon po ako tapos nagbantay bayan, di po ako gwardiya dito sa may Libada.
Ah. Mm.
Ano, phase 2.
Okay, tapos cashier.
Opo, nag-cashier po ako sa Jet and Jade Tan. Sa Pares. Ay, Tapsilugan.
Tapsilogan.
Opo.
Ay, bakit ka umalis sa mga trabaho na yan?
Yung pong sa Parisan, umuwi na po sa Dubai yung may-ari.
Oo.
Hindi na po sila nagtayo ng... Ginawa na po nilang laundry, pero iba na po may-ari.
May tanong, okay, may tanong ako sa'yo. Kumusta naman ang buhay mo mula nung, anong status ng buhay mo? Sorry kumukuha lang ako ng mga formal information galing talaga sa'yo kasi siyempre, pagka tinanggap kita dito, iwanan kita dito, andito lahat ang mga laptop namin, mga gamit namin. Hindi sa walang tiwala. Eh, gusto ko makatulong din sana sa'yo. Pero ang kailangan talaga namin, yung mga totoo talaga. Kaya kinukuha namin ng information, background check namin.
Eh,
Diba? Actually, yung pinuntahan namin doon talaga ang bahay ninyo.
opo, doon po.
Family compound doon.
Hindi po yung family compound, ano po yun, may mga may-ari ng mga lupa-lupa. Bali, nakikitira lang kami sa lupa na may lupa.
Ay, ganun.
Opo. Yung lugar na po, yung binaha po yun, nakiusap nga sila, pwede daw ako sa inyo humingi ng tulong doon.
Alam mo, sa totoo lang, tuwing kinakausap kita, hindi ko alam kung totoo yung mga pinagsasabi mo, kung seryoso ka o hindi. Kaya ako natatawa, kaya pati ako, napapaluko-luko ng mga pakikipag-usap. Yung usapan natin na to, seryoso to ha?
Seryoso yan, sir, kasi may dala akong biodata.
Eh, marami rin nagdadala ng biodata na hindi totoo. Kaya sinasabi, tinatanong.
Ba, bakit eh? Hindi ah, totoo yan, sir.
Totoo to.
Oo, nag-apply ako sa inyo. Pwede rin akong gwardiya dyan.
Ay, hindi kailangan ng gwardiya dito.
O, pwede rin ako, basta kahit ano, basta tanggapin niyo lang ako, maglabandera, kusinera, tagalinis, labandera, tagaluto, oh, driver, carwash, pwede.
Anong driver? Marunong rin mag-drive?
Ay, hindi po pala.
Oo. <laughs>
Sa dami ng sinabi ko, hindi, yun na po talaga, mali.
Ah, okay. Ay, buti nadatnan mo kami. Paalis na kami.
Kala ko nga po, walang tao eh.
Oo. Sige, Rob, itabi mo to.
Tanggap na ako, sir.
Teka lang. <laughs>
Tanggapin niyo na ako, may dala na akong damit eh.
Hindi ako makapag-isip kung tatanggapin natin to.
Tanggapin niyo na ako, sir. Ay, walang gatas kaya yung apo ko.
Alam mo.
Totoo lang, sir. Kaya nga ako pumunta rito, nagpumilit ako magdala ng damit ko.
Oo.
Dahil gusto ko talaga pumasok. Dahil babali ako.
Hindi pa nga kita natatanggap, babali ka na agad.
Tanggapin niyo na ako, sir. Kasi babali ako. Wala kaming gatas, walang pagkain yung mga anak ko. Kaya nga ako nagpumilit na pumunta na rito dahil babali ako, sir.
Ibang klase ka. <laughs> Hindi pa nga ako nagsasabi na tanggap ka na eh.
Tanggapin niyo na ako, sir. Kasi talaga kailangan ko talaga pera. Kaya ako pumunta rito kahit malayo. Nilakad ko lang. Dahil wala akong pamasahe, kailangan ko talaga bumali.
Kailangan mo
Kailangan ko bumali dahil walang gatas yung apo ko. Walang bigas sa amin.
Bigyan na lang kita ng bigas.
Pabalihin niyo pa rin ako kahit bigyan niyo ako ng bigas. Paano yung gatas?
Hindi, eto ang totoo niyan, kasi dito, kunti lang ang trabaho dito. Kasi may mga staff na manaw dito. Pero sige, ganito gagawin natin. Pansamantala, dito ka muna. Tapos pag na-try kita talaga, kaya mo magtrabaho, wala ka naman sakit.
Wala akong sakit.
Sorry ah. Hindi, nagiging real talk lang tayo, syempre.
Opo.
No? Kasi kung magluluto ka ng pagkain, eh, kung may sakit, di gagamutin, di ba? Pasensya na ako, diretsaan talaga ako, lalo na pag may nag-a-apply.
Opo. Opo, opo.
Dahil gusto naming malaman, gusto kong makilala talaga kung sino ka talaga.
Opo.
Di ba? Yung pang one time na aabutan, okay lang, di ba? Pero mag-a-apply ka eh, kaya kailangan alamin ko talaga yung buhay mo. Di ba? Kaya huwag kang ma-open sa akin.
Opo.
Diretsaan talaga magtanong. So, sige, tatanggapin kita, pero ganito ang trabaho ibibigay ko sa'yo. Pansamantala, dito ka muna. So, parang pinaka-training period mo.
Opo.
Pag nakita namin na malinis, maayos ka makisama, magtrabaho, balak ko dalhin na lang kita sa Makati kasi sa Makati, doon sa company ko, maraming pwedeng trabaho doon. Kung talagang trabaho at maayos ang intention mo, marami akong pwedeng ibigay doon.
Oh. Pero Daddy Frankie, papabalihin niyo muna ako.
Mag-usap muna tayo regarding sa i-offer kong trabaho. Mamaya na yung bali.
Eh, papadala ko po kasi agad eh.
Ha?
Papadala ko agad.
Papadala mo. Ano ba nangyari sa apo mo?
Wala nga pong gatas, tapos tinutuwa ng mga sugat-sugat. Papacheck up pa ng nanay. Kaya pabalihin niyo muna ako para may padala ko para mag-start na ako ng trabaho.
Pero sige, ituloy ko muna yung sabi ko sa'yo. Kung okay ka, pwede sa'yo, sa Makati ikaw.
Opo.
Kasi dito walang trabaho marami dito.
Oh.
Lagi kaming wala dito.
Sige po.
Darating kami dito, malakas na yung 3 oras. Aalis din ako.
O, sige po, sige.
So kung talagang trabaho kailangan mo, bibigyan kita. Pero syempre, bukod dito, may mga isasubmit ka pa. Kailangan mo pa rin mag-submit sa akin ng NBI clearance.
NBI clearance?
Oo, police clearance.
Gagastos pa ako?
Hindi. Lalakarin natin yon pag nandoon ka na sa amin. Hindi ko naman pinapahirapan yung mga aplikante, pero for safety natin yan, mamaya eh. Di ba?
O, sige po.
Basta sasabihin ko sa iyo yun pag nandoon ka na. Pero sige, ititrain ka muna namin dito, ha?
Pero pabalihin niyo muna ako.
Magkano naman?
Kung magkano papabalin sa akin, wag lang 100 kasi bibili ng gamot sa gatas.
Oh, ayan na naman tayo. Sige, asan ba yung nanay ng anak mo? Ano na?
Nandun po, na dumating na. O ilang araw na naman nawala, dumating na kahapon.
Dumating, oh. Ba't ganun lagi kayo? Ha? Paano ano, ikaw lang lagi nag-aalaga ng anak mo?
Ako po, pagka nagtitinda ako, siya mag-aalaga.
Ay, apo mo? Oo.
Pagka wala akong tinda, ako mag-aalaga. Siya naman libre.
Hanggang kailan mo alagaan yung apo mo?
Hanggang sa tino, hindi siya tumitino. Pag tumino na siya, nakahanap na siya ng asawa na matino, siguro di na rin ako mag-aalaga ng apo ko. Kasi matino na eh.
Sige.
Pababaliin niyo na ako.
Ay, nako. Rap, itabi mo to ha. Ibang klase ka.
Pabali lang muna ako, Daddy Frankie. Babawas mo naman yung sasahurin ko eh.
Ano ba to? O sige. Oh, pwede na yan. 1.5. Oh.
Hindi pa ginawang 2,000.
<laughs> Tama na yan.
O sige po.
Eh mamaya, 2 araw ka pa lang. Sasabihin mo, ay sir, hindi ko pala kaya ang trabaho. Tapos marami na kayang nangyari sa akin ganyan. May nag-a-apply. Ha? Sabi niya sa akin, sir, andito ako sa probinsya. Gustong-gusto kong magtrabaho. Ang problema, wala akong pamasahe. Padala, si Frankie naman, mabilis maawa. Padala ako 5,000.
Hindi naman ako nanghingi ng pamasahe, sir. Eh. Naglakad na nga ako eh.
Hindi, na-explain ko lang, marami ng ganyan sinari. Iniba mo lang yung siste.
Ah.
Bumali ka. Eto nangyari sa akin. Mayroong tao sa probinsya dahil siyempre, nagko-call up rin ako kasi nangangailangan ng mga tao. Oh, may nakontak ako sa probinsya. Sir, kailangan ko ng trabaho. Gusto ko na magtrabaho kasi walang income dito. Kaya lang ang problema, wala akong pamasahe. Ay siyempre, ako rin, kailangan ko ng empleyado. Pinadalhan ko ng pamasahe, 5,000. Pagdating nung natanggap na niya yung pera, 5,000, sabi niya, sir, hindi pala ako pinayagan ng lola ko. So ano pang gagawin ko? Sabi niya, yung pinadala mo sa akin, sir, ipapadala ko na lang sa'yo pag nagkapera ako. Awa ng Diyos, hanggang ngayon, wala na.
Ah, parang ganito yun, sir.
Ha?
Parang ganito.
Oo, parang ganyan. Iniba mo lang yung sistema, bahali naman sa'yo. Tapos baka mamaya ang gagawin mo, isang araw ka pala, 2 araw, sir, hindi ko pala kayang trabaho dito. Kasi, tinan mo ha, ganito yan. Binigyan kita 1.5. Ang style ng mga tao, hindi naman lahat, hindi ko sa nilalahat. Di ba? Mamaya, isang araw, 2 araw pa nga lang na magtatrabaho, sir, hindi ko kaya, uwi muna ako.
Sige.
Basta sipagan mo lang, maging mabuti ka lang.
O, sige, sir.
Ha? Huwag masyadong ano, eh, pag sa iba-iba ganyan style, hindi ka tatanggapin yan.
Sige, sir. Basta may bali ako 1.5.
Oo, ha?
1.5 lang to, ah.
O, sige, so paano?
Papadala ko muna to.
Padala mo muna.
Pero pwede ba ako makainom?
Ha?
Kanina pa ako nauuhaw eh.
Oo, sige, sige. Inom ka dyan. Ipapadala mo yan. Babalik ka, ha?
Iwanan ko itong gamit ko, syempre.
Oo, sige, okay. Sige, lapag mo na yung bag mo dyan. Inom ka na dyan. Bigyan nyo nga tubig.
Yay.
Ay, nako. Marites ka talaga. Okay? So, ayan mga kababayan. Hindi ko alam kung tama ba tong desisyon ko. Pero syempre, naawa naman ako kasi para sa apo daw niya. Kaya, ayan, tanggapin natin. Bigyan natin ng ano. Titingnan natin. Mahirap naman kasing mag-judge tayo pero nakikita ko naman ganun lang talaga magsalita si Ate Marites. Parang Pag intimano, hindi mo kilala talaga. Ako nga, natatawa ako lagi sa kanya dahil hindi ko alam kung seryoso siya o ano. Ganon siya magsalita. Tapos ito, dalawa pa nga yung biodata niya. Ay, tinago mo na isa, no? O, sige. So, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po dahil may pupuntahan pa kami. Mabuti na lang talaga, inabot mo pa kami, Marites. O, sige na. Bye-bye po and God bless.